Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong March 3. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa March. Ayan, 3 pa rin tayo dito. 3 din po sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, March 3, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 3 is 3, 0 plus 3 ulit, 3, 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna, ganun pa rin, i-add lang natin sila. 3 plus 3 is 6, 3 plus 7 is 10. At sa bandang baba, 6 plus 10 is 16. Ayan mga idol, yan po ang unang numero natin. Meron tayong 16. At ang kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin. 3 plus 3 plus 7 is 13. Yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong 13. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 13, 16 or 16, 13. Ayan mga idol, pwede na pwede na po yan. At kagaya ng ating ginagawa, ayan, 2 digits yung mga numero natin. Kaya simplify muna natin yan bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang 13, 1 plus 3 is 4. At sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, 4 at 7 ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede po dito ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol. At sa 7 naman po, kukunin muna natin itong 16. Ayan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede dyan ng 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7 at 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong March 3. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 7, 16, 34 at 25. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po natin mga numero. At yung sample natin, kinuha natin yung 4, 4 and 25, 425, 31, 31 and 16. Ayan, 31, 16 at 22 at 7. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin sa ating sumada ngayong March 3. Ayan, meron tayong 425, 31, 16 at 22, 7. Ayan, tatlong sample po natin yan. At kung nagustuhan po natin yan, pwedeng pwede rin po natin matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. O di naman kaya, pwede tayong magdagdag, makakuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 3, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.